Har chehre ke peeche ek aisa raaz hota hai jo duniya se chhupa hota hai. Lekin sochiye, agar ek insaan ko aaine mein apna chehra do baar dekhne lage, ek masoom aur doosra andheron se bhara, to asal mein kaun sa chehra uska sach hoga? Yahi raaz lekar shuru hoti hai kahani Anan ki. Ek aisa safar jo Amerika ki roshan galiyon se guzarta hua use us guzari hui bhayanak lamhon tak le jata hai. Aur phir aata hai wo mod, jahan ek teesra chehra saamne aata hai, jo uski zindagi ka asal sach khol deta hai. Aapko lagta hai ki aap sach bardasht kar sakte hain? To video ko end tak zaroor dekhiye. Aur agar aap aisi aur kahaniyan sunna chahte hain jo suspense aur raaz se bhari hoti hain, channel ko abhi subscribe karein, bell icon dabayein, aur apne ideas comments mein likhein. Kya pata agla raaz aapka likha hua ho. Dalawang mukha ang nakikita mo sa salamin. Pero alin ba talaga ang totoo? Ang mukha na nakangiti, o ang mukha na puno ng galit? Sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng lungsod ng New York, may isang binatang Thai na nagngangalang Anan, 28 taong gulang, na laging nagtatago sa dalawang anyo ng kanyang sarili. Sa araw, isa siyang mabait na caregiver sa isang nursing home. Laging nakasuot ng simpleng polo, tahimik, masunurin, at palaging may daladalang amulet na binili niya pa mula sa isang monghe sa Chiang Mai bago siya umalis ng Thailand. Ngunit sa gabi, naglalakad siya sa mga kalsadang puno ng liwanag neon, dala ang mga lihim na hindi niya kayang bitawan. Ang amulet na iyon, sinasabing nagbibigay ng proteksyon. Pero bakit tuwing sumisilip siya sa salamin, dalawang mukha ang nakikita niya? Isa'y sarili niya, mapayapa. Isa'y tila anino, mas madilim, mas mabangis, at may mga mata na puno ng galit. Nagsimula ito isang gabi, matapos niyang alagaan ang isang matandang Amerikana na biglang nagsabi sa kanya, "I see two of you, Anan. Which one are you tonight?" Nanlamig ang buong katawan niya. Paano alam ng matanda? Bakit niya nasabi iyon? Gayong wala naman siyang sinasabi tungkol sa kanyang kinatatakutan. Pag-uwi niya, dumiretso siya sa maliit niyang apartment sa Brooklyn. Humarap siya sa salamin. At doon, muling lumitaw ang dalawang mukha. Ang isa'y nakangiti, halos nang-aasar. Ang isa'y siya mismo, nanginginig, takot na takot. Hindi na siya nakatulog buong gabi. Sa umaga, nagpunta siya sa isang Thai temple sa Queens, umaasang makakausap ang mongheng nakatira roon. Pagdating niya, binati siya ng amoy ng insenso at tunog ng mga dasal. Lumapit siya sa monghe at marahang inabot ang amulet. "Luang Pi, bakit po parang may dalawa akong sarili? Hindi ko na alam kung alin ang totoo." Tahimik na tinitigan siya ng monghe. At sa halip na sagutin siya, ngumiti lamang ito, saka dahan-dahang ibinalik sa kanya ang amulet. Ang tanong, Anan, alin ang pinili mong itago? At alin ang hinayaan mong makita ng mundo? Parang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Sa oras na iyon, naramdaman niya ulit ang presensya. Sa gilid ng kanyang mata, sa mismong templo, may nakatayo. Kawangis niya, nakatingin sa kanya, at dahan-dahang naglakad papalapit.
Dala ang ngiti na hindi niya kailanman makakalimutan. Habang papalapit ang aninong iyon, tila bumigat ang bawat hakbang. Naririnig niya ang pag-ugong ng tambol mula sa mga dasal. Pero unti-unti itong nagiging tibok ng sariling puso niya. Pakiramdam niya, siya lang at ang anino sa loob ng templo. Wala na ang mga monghe, wala na ang mga kandila. Tanging siya at ang dalawang mukha na isa ang laman. "Hindi ka nila makikita," bulong ng anino, kahit wala itong bibig na gumagalaw. "Dahil ako ang tunay at ikaw ang huwad." Napalunok si Anan. Ngunit sa halip na umatras, marahan niyang hinawakan ang amulet sa kanyang dibdib. Mainit, parang may nagbabagang apoy sa loob nito. At sa sandaling iyon, biglang nagbago ang anyo ng anino. Ang mga mata nito'y nagningning, parang apoy na galing sa mga kandila ng templo. At nakaramdam siya ng matinding pamilyaridad. Parang kilala na niya ang ngiting iyon. Parang matagal na itong bahagi ng kanyang buhay. "Kung ako ang huwad," mahina niyang bulong, "bakit ikaw ang mas kilala ng aking puso?" Tumawa ang anino, maiksi ngunit puno ng sakit. At saka biglang naglaho ang lahat ng kunob. Ang templo'y naging madilim, tila nalunod sa isang katahimikan na nakabibingi. Pagmulat niya, wala na siya sa loob ng templo. Nasa gitna siya ng isang kalsada sa New York. Mga ilaw ng kotse kumikislap sa kanyang paligid. Hawak pa rin niya ang amulet. At sa salamin ng isang gusali sa tapat niya, dalawang mukha pa rin ang naroon. Pero ngayon, isa na lang ang nakatingin ng diretso sa kanya. At iyon ay hindi ang sarili niyang inaasahan. Ang nakatingin sa kanya ay ang mukha na masyadong pamilyar ngunit masakit makita. Mukha ng kanyang kuya, si Pravat, na matagal nang patay. Naaksidente ito 10 taon na ang nakalipas sa bangko. At siya mismo ang nakasaksi. Nanigas ang katawan ni Anan. Hindi impossible. Ngunit ang refleksyon ay hindi naglaho. Sa halip, ngumiti si Pravat, isang ngiting puno ng panunumpa. "Bakit ako ang nawala, Anan? Bakit ikaw ang nakaligtas?" Parang bumagsak ang lahat ng alaala sa kanyang balikat. Ang gabi ng aksidente, ang sigaw, ang basag na salamin, at ang huling tingin ng kanyang kuya, bago ito tuluyang mawala sa dilim ng tubig. Habang pinagmamasdan niya ang refleksyon, napansin niyang nagsisimula na itong gumalaw ng hindi kasabay ng kanyang katawan. Parang may sariling buhay, parang gustong kumawala mula sa salamin. Nang lumapit siya, biglang umalon ang salamin na tila ubig. At mula roon, unti-unting umahon ang kamay ng kanyang kuya, mahaba, maputla, nanginginig. Dumiretso ito sa kanyang balikat. "Panahon na," bulong ng tinig na hindi niya alam kung galing ba sa kanyang isip o sa mismong hangin ng gabi. "Kung hindi mo haharapin ang katotohanan, ako ang lalabas sa mundong ito." Narinig niya ang busina ng mga sasakyan, ang ingay ng lungsod. Pero lahat iyon ay nawala sa isang iglap. Tanging malamig na kamay ng kanyang kuya ang naramdaman niya.
at ang bigat ng tanong na hindi niya kayang sagutin. Nanlalamig ang balat niya, para bang bawat patong ng hangin ay kumakapit sa kanyang laman. Ang kamay ni Pravat ay lalong humigpit sa kanyang balikat, halos bumaon, ngunit walang nakakapansin sa paligid. Ang mga tao sa kalsada ay dumaraan lamang, abala sa kanilang buhay, parang walang kakaibang nangyayari. "Wala silang makikita," bulong ng tinig. "Dahil ikaw lang ang dapat makakita sa akin." Nanginginig ang tuhod ni Anan. "Kung multo ka, bakit ngayon ka lang nagpapakita? Bakit dito, bakit sa Amerika?" At sa isang iglap, nagbago ang mukha ng kanyang kuya. Mula sa refleksyon, nakita niya ang isang batang Anan, 18 taong gulang, hawak-hawak ang manibela ng sasakyan noong gabing iyon. Siya mismo. Pero umiyak. At sa tabi ng batang Anan, si Pravat, nakangiting parang wala ng takot. Napaatras siya, pero hindi na siya makagalaw. Nakatali ang mga paa niya sa mismong bangketa, habang ang refleksyon ay unti-unting lumalapit. "Alam mo ang katotohanan," sabi ng tinig na parang galing sa loob ng kanyang bungo. "Hindi ako ang dapat mamatay, ikaw." Biglang lumiwanag ang amulet sa kanyang dibdib, mainit na parang apoy, naglalabas ng tila pag-ugong na tumatago sa ingay ng lungsod. Ngunit sa halip na proteksyon, pakiramdam niya ay mas lalo siyang hinihila nito papunta sa salamin. At sa mismong saglit na iyon, nakita niya sa refleksyon ang hindi lamang dalawang mukha, kundi tatlo. Isang ikatlong anyo, nakatayo sa likuran nilang dalawa, may mga matang hindi niya kailanman nakita, pero siguradong nakatingin lamang sa kanya. Ang ikatlong anyo ay hindi tao. Mataas ang katawan, payat, balot ng dilim, at ang mga mata nito'y parang dalawang naglalagablab na uling. Hindi ito nakangiti, hindi rin galit, pero ramdam ni Anan na ito ang tunay na may hawak ng lahat. Nanlaki ang kanyang mga mata. "Sino ka?" Halos hindi lumabas ang kanyang boses. Ngunit hindi sumagot ang nilalang. Sa halip, inilapit nito ang kamay sa kanyang kuya, saka dahan-dahang ipinatong sa balikat ni Prava. At sa isang kisap mata, ang refleksyon ng kanyang kuya ay nagsimulang mabura. Natutunaw na parang usok na hinihigop ng anino. "Hindi," sigaw ni Anan, pilit na inaabot ang salamin. Pero nananatili siyang nakapako sa bangketa. Habang naupos ang mukha ni Pravat, tumingin ito muli kay Anan, at sa huling sandali nagbitaw ng mga salita. "Kung hindi mo aminin, ikaw ang magiging ako." At tuluyang naglaho ang kanyang kuya. Iniwan siya sa harap ng salamin. Kasama na lamang ang ikatlong anyo. Tahimik ang buong paligid, pero ang tibok ng puso ni Anan ay parang kumakalampag sa mga gusali. Dahan-dahang gumalaw ang nilalang, at sa bawat hakbang, parang lumalabo ang hangin. Parang lumalapit ito hindi lang sa salamin, kundi sa mismong mundo niya. Nang dumikit ang dalawang naglalagablab na mata sa kanya, naramdaman niya ang matinding presensya. At sa wakas, narinig niya ang tinig nito, mababa, parang gumuguhong bato. "Dalawang mukha ang alam mo, Anan. Pero ako ang pangatlo. At ako ang magpapasya kung alin ang tunay mong katauhan." Unti-unting lumayo ang refleksyon, at sa salamin ng gusali, nakitang hindi na siya nag-iisa. Tatlong Anan na ngayon ang nakatingin pabalik sa kanya. Lahat may ibang ngiti, lahat may ibang galit, at lahat ay tila nag-agawan kung sino ang lalabas sa tunay na mundo. Ang tatlong mukha sa salamin ay kumikilos ng hindi sabay. Ang isa, siya mismo, takot, nanginginig, nangingilid ang luha. Ang ikalawa, si Pravat, ngayon ay muling buo, ngunit may ngiti ng panunumbat at paninisi. At ang ikatlo, ang nilalang na balot ng dilim, nakamasid lamang, ngunit bawat titig ay parang kumakain sa kanyang kaluluwa. "Pumili ka," sabay-sabay na wika ng kanilang katlo. Tatlong boses na nagsanib, umuugong sa buong kalsada. "Dahil kung hindi ka pipili, kami ang pipili para sa'yo." Nabingi si Anan sa bigat ng mga salita. Ang mga tao sa paligid ay patuloy na naglalakad, tumatawa, bumubusina, walang nakakapansin. Parang siya lamang ang naiwan sa mundong iyon. Bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit sa dibdib, mainit, umaakyat hanggang sa kanyang lalamunan. Nakita niya sa salamin ang kanyang sarili, ang totoong Anan. Unti-unting nagbabago ang mga mata, nagiging dilaw na parang apoy. Habang ang refleksyon ng kanyang kuya ay nagsusumigaw, pilit na tinutulak ang salamin na parang gustong makawala. At ang nilalang, nakangisi na ngayon, isang ngisi na puno ng katiyakan na malapit na nitong makuha ang lahat. "Hindi ako papayag," bulong ni Anan, halos mawalan ng boses. "Hindi ako papayag na mawala ulit." Ngunit sa saglit na iyon, nagbago ang lahat. Ang amulet sa kanyang dibdib ay pumutok ng liwanag, napunit ang hangin, at para siyang hinila paloob mismo sa salamin. Nahulog siya sa isang dagat ng anino, walang hangganan, walang direksyon. At sa gitna ng kadiliman, tatlong tinig ang sabay-sabay na bumulong sa kanyang tainga. "Ngayon, dito natin malalaman kung sino ka talaga." Naglaho ang lahat ng tunog, tanging tibok ng kanyang puso ang naiwan. Nasa gitna siya ng isang malawak na espasyo, itim, walang hanggan, parang hukay na walang dulo. Ngunit sa bawat hakbang, may tunog ng tubig, tila lumalakad siya sa ibabaw ng isang dagat na hindi niya makita. Mula sa kadiliman, unti-unting lumitaw ang tatlong anyo. Ang una, ang sarili niyang mukha, payapa, ngunit may takot na kumikislap sa mga mata. Ang ikalawa, si Pravat, basang-basa, duguan, parang galing pa rin sa gabi ng aksidente. At ang ikatlo, ang nilalang, mas malinaw na ngayon, ang katawan nito'y parang usok na hinulma sa hugis ng tao.
ngunit ang mga matay apoy na nagliliyab. "Anan," sabay-sabay nilang tawag. "Ang katotohanan ay hindi mo kayang takasan." Lumingon siya, pilit naghahanap ng daan palabas, ngunit wala. Tanging tatlong anino ang humaharang sa kanyang harapan. At biglang bumigat ang kanyang katawan, para bang pinipilit siyang lumuhod. "Alam mo kung sino ang dapat na wala," sigaw ni Pravat, ang boses nito'y puno ng poot. "Alam mo kung sino ang pinili mong isakripisyo. Alam mo kung sino ka," dagdag ng nilalang, mababa at mabigat ang tinig. "At kung hindi mo aminin, kami ang kukuha ng katauhan mo." Nanginginig ang kamay ni Anan, habang pilit niyang kinakapitan ang amulet na nakasabit pa rin sa kanyang leeg. Ngunit ngayon, malamig na ito, wala nang liwanag, wala nang init. Parang simpleng bato na lamang. "Hindi," mahina niyang bulong. "Hindi ako ang pumili, hindi ako ang pumatay." Ngunit sa mismong saglit na iyon, bumukas ang sahig sa ilalim niya, at isang malakas na tinig ang kumulog sa kanyang pandinig. "Kung hindi ikaw ang pumatay, sino?" Bumagsak si Anan sa kailaliman, walang dulo, walang hanggan. Sigaw siya ng sigaw ngunit walang lumalabas na tunog mula sa kanyang bibig. Hanggang sa bigla siyang bumagsak sa matigas na sahig, isang kalsada, basa ng ulan, amoy gasolina at dugo. Pag-angat ng kanyang ulo, napagtanto niyang naroon siya muli sa bangko, sa mismong gabi ng aksidente. Kumukurap ang mga ilaw ng poste, maingay ang ulan sa bubong ng mga sasakyan. At sa harap niya, ang sasakyan nilang magkapatid, basag ang windshield, at si Pravat, nakahandusay, sugatan, halos wala ng buhay. Nanigas ang buo niyang katawan. Hindi ito alaala lamang, parang muli itong nangyayari sa harapan niya. Nakita niya ang batang bersyon ng sarili niya, nakatayo ilang hakbang ang layo, nanginginig, hawak-hawak ang manibela. "Hindi ko kasalanan," bulong ng batang Anan, umiiyak, nanginginig. "Hindi ko kasalanan kung bakit siya namatay." Pero mula sa gilid, may isa pang anyo ang lumabas mula sa dilim. Ang nilalang na may apoy ang mga mata. Nakatingin ito sa batang Anan, saka marahang ngumisi. "Hindi mo kasalanan," bulong nito. "Kung gayon, bakit ikaw ang humawak ng manibela? Bakit ikaw ang pinili niyang iligtas? Bakit hanggang ngayon, buhay ka pa?" Napaluhod si Anan, pinipigilan ang sariling umiyak. Ngunit tumutulo ang mga luha sa ulan. Habang pinagmamasdan niya, unti-unting itinaas ng batang bersyon niya ang mukha, at doon niya nakita ang pinakamalupit na katotohanan. Ang mga mata ng batang Anan ay pareho ng mga mata ng nilalang. At sa mismong sandaling iyon, sabay-sabay na nagsalita ang tatlong tinig, ang sarili niya, si Pravat, at ang anino. "Ngayon, sabihin mo, Anan, sino ba talaga ang may kasalanan?" Nanginginig ang labi ni Anan, hindi makasagot, Habang ang ulan ay bumubuhos na parang mga palasong bumabaon sa kanyang bala. Nakahandusay pa rin si Pravat, dahan-dahang umaabot ng kamay, tila humihingi ng tulong. Ngunit ang batang Anan, ang refleksyon ng kanyang nakaraan, ay ngumiti ng malamig, hindi ngiting inosente, kundi ngiting may tinatagong sikreto. "Hindi ako ang bata noon," bulong ni Anan, halos hindi marinig ng sarili niyang tainga. "Hindi ako ang batang iyon, hindi ako ang anino." Ngunit muling kumulog ang tinig ng nilalang. "Hindi ka makakatakas. Ikaw ang batang iyon. Ikaw ang pumili. At hanggang ngayon, dala mo pa rin ang desisyong iyon." Biglang lumiwanag ang paligid, at lahat ng punog ay naglaho. Ang ulan ay huminto sa ere, nakabitin sa gitna ng hangin ang bawat patak. Parang kristal na nakapako sa oras. At sa pagitan ng mga nakabitin na patak, nakita ni Anan ang sarili niyang anyo, hindi bata, hindi rin ang kasalukuyan, kundi isang bersyon niya na hindi niya pa nakikita kailanman. Mas matanda, mas matibay ang tindig, ngunit ang mga mata, apoy. Parehong apoy ng nilalang. "Hindi ba't matagal ka nang alam ang sagot?" Tanong ng bersyon na iyon, mabagal, mabigat, parang dagundong. "Hindi aksidente ang lahat ng ito. Hindi kamatayan ang lihim, kundi kung sino ang pinanganak sa gabing iyon." Nanlaki ang mga mata ni Anan. At bago pa siya makasigaw, bumalik sa galaw ang lahat ng ulan, bumagsak sabay-sabay sa kanilang paligid. Sa ingay ng pagbuhos, isang boses lamang ang lumampas sa lahat ng kuno. "Anan, ikaw ba talaga ang kapatid? O ikaw ang anino na iniwan para mabuhay?" Napaluhod si Anan, nanginginig, habang ang mga salitang iyon ay parang kutsilyong dumudurog sa kanyang utak. Ang mga palad niya ay dumampi sa basang semento, nanginginig sa lamig at bigat ng tanong. Sa kanyang harapan, si Pravat ay patuloy na nakahandusay, dumadaloy ang dugo na humahalo sa ulan. Ngunit ang mga mata nito'y nakatitig pa rin sa kanya, puno ng paninisi at pighati. "Hindi," bulong ni Anan, nanginginig ang boses. "Ako si Anan, ako ang bunsong kapatid, hindi ako anino, hindi ako." Ngunit bago niya matapos, muling sumabog ang liwanag mula sa amulet sa kanyang leeg. Mula rito'y kumalat ang malalabong imahe, mga alaala na hindi niya maalala kailanman. Isang sanggol na umiiyak, dalawang bata sa tabi ng ilog, nagtutulakan. Isang gabi ng dasal sa isang templo sa Chiang Mai, kung saan marahang bumulong ang isang monghe. Isa lamang ang mananatili, ang isa'y magiging anino. Humigpit ang hawak niya sa amulet, halos mapuni ang balat niya. "Hindi totoo to," pabulong niyang sigaw, nangingilid ang luha. "Hindi totoo." Ngunit sa harap niya, ang batang Anan ay lumapit, nakangisi, at dahan-dahang sumabay kay Prava. Habang kumatayo ito, nagsanib ang mga anino ng kanyang kuya at ng bata.
nagiging isang imahe ng dugo at liwanag. At mula sa pagsasanib, bumangis ang mga mata, apoy, galit, at sakit na hindi na kayang itago. "Hindi mo na kami matatakasan," sabay nilang wika. "Kung hindi mo aminin kung sino ang tunay, ikaw ang mawawala." Sa iglap na yon, pumutok ang salamin ng kalsada sa ilalim ni Anan. Hinigop siya ng isang napakalalim na bangin. Bumagsak siyang muli. At sa paglingon niya sa itim na kalaliman, tatlong kamay ang sabay-sabay na inaabot siya mula sa dilim. Nahulog si Anan sa kailaliman, paikot-ikot na parang nilalamon ng sariling bangungot. Habang bumabagsak, kitang-kita niya ang tatlong kamay na pilit umaabot sa kanya. Ang kamay ng sarili niyang mukha, nanginginig at puno ng takot. Ang kamay ni Pravat, duguan at nangingisay. At ang kamay ng nilalang, mahaba, malamig at parang gawa sa usok na apoy. "Pumili ka," sabay-sabay na tinig ang umalingawngaw, yumanig sa buong kalaliman. "Pumili ka kung sino ang ikaw." Sumisigaw si Anan, pilit iniiwas ang sarili. Ngunit wala siyang masandalan, wala siyang malapitan. Ang amulet sa kanyang dibdib ay muling nagliwanag, pero ngayong pagkakataong ito, hati ang ilaw, kalahati ginto, malinis at maliwanag, kalahati itim, parang abo na nagbabaga. "Hindi," bulong niya habang patuloy ang paghulog. "Paano ako pipili kung pareho kayong bahagi ko?" Sa bawat saglit, ang tatlong kamay ay lalong lumalapit, halos abutin na siya. Sa pinakailalim ng kanyang pagbagsak, unti-unting lumitaw ang isang pintuan. Malaki, yari sa kahoy na may mga ukit na Thai, parang pintuan ng lumang templo sa Chiang Mai. Sa ibabaw nito'y may nakaukit na mga salitang hindi niya maunawaan. Ngunit ramdam niya ang bigat ng kahulugan. Ang papasok dito ay hindi na lalabas na siya pa rin. Nang tumama ang kanyang mga paa sa harap ng pintuan, natigil ang pagbagsak. Sa gilid niya, naroon na ang tatlong anyo, siya, si Pravat, at ang nilalang. Lahat nakatitig sa kanya, lahat naghihintay. "Buksan mo," bulong ng tatlong tinig na nagsanib. "Buksan mo at doon natin malalaman sino ang tunay na nabuhay sa gabing iyon." Nakatayo si Anan sa harap ng pintuan, halos hindi makahinga. Ang ulan ay wala na, ang kalaliman ay naglaho. Ang natitira na lang ay katahimikan na parang bumabalot sa kanyang kaluluwa. Hinawakan niya ang malamig na kahoy, at sa bawat dampi ng kanyang palad, naramdaman niya ang pintig ng puso niya, mas malakas, mas mabilis, parang may hinihintay na sagot. Sa gilid niya, si Pravat ay nakamasid, ang mga matay puno pa rin ng paninisi ngunit ngayon ay may halong awa. Ang kanyang kabataang anyo ay tahimik, nakangiti. Tila alam ang katotohanan na pilit niyang tinatanggihan. At ang nilalang, nakatayo sa dilim, hindi na gumagalaw.
Pero ramdam niya ang titig nitong naghihintay ng pagbili. "Kung bubuksan ko ito," bulong ni Anan, halos pabulong lang sa sarili, "ano pa ang matitira sa akin?" Walang sumagot. Tanging tibok ng puso niya at ang bigat ng tanong na iyon. Marahan niyang itinulak ang pintuan. Umungol ito, mabigat, at mula sa loob ay sumalubong ang isang liwanag na napakaliwanag na halos mabulag siya. Ngunit sa gitna ng liwanag, nakita niya ang isang eksena, ang gabing iyon, ang aksidente. Ngunit iba. Sa bersyong ito ng alaala, malinaw niyang nakita ang sarili niya. Hindi sa manibela, kundi nakaupo sa gilid, takot at nakayakap sa amulet. At si Pravat, ang tunay na may hawak ng manibela, nakangiti habang pinapabilis ang takbo, parang hinahabol ang tadhana. "Kuya," mahina niyang bulong, nanginginig. "Bakit?" Mula sa loob ng liwanag, lumapi ang imahe ni Pravat, basang-basa ng ulan ngunit payapa ang mukha. "Ikaw ang pinili kong mabuhay," mahina nitong sagot. "Pero ang pagbiling iyon ay nag-iwan ng anino sa'yo." Unti-unting bumagsak ang luha ni Anan, hindi niya malaman kung saan siya lulugar. "Kung ako ang pinili mong mabuhay, bakit hanggang ngayon, pakiramdam ko'y ako ang patay?" Ang nilalang sa dilim ay lumapit, at sa unang pagkakataon, nagsalita ito ng malinaw. "Dahil hindi mo pa tinatanggap. Ako ang bigat ng pagpili. Ako ang aninong iniwan ng kanyang sakripisyo. At kung hindi mo aminin, ako ang magiging ikaw." Napapikit si Anan, mahigpit na hawak ang amulet. Sa loob ng pintuan, kumikislap ang liwanag, nakikiusap. Sa likod niya, nakatayo ang tatlong anyo, naghihintay sa kanyang desisyon. Huminga siya ng malalim. Binuksan ang mga mata. Sa titig niya ngayon, wala nang takot, tanging ang tanong na hindi niya na kayang iwasan. Kung ako ang pinili niyang mabuhay, handa ba akong tanggapin ang kapalit? Tahimik ang lahat matapos niyang bitawan ang mga salitang iyon. Parang tumigil ang oras sa paligid. Tanging pintig ng puso niya ang umaalingawngaw sa kawalan. Ang liwanag sa loob ng pintuan ay kumikislap, nag-aanyaya. Ngunit kasabay nito'y dumidilim ang paligid. Parang may dalawang magkasalungat na puwersang naghihila sa kanya. Si Pravat ay nakatayo pa rin, ngunit ngayon, hindi na galit ang kanyang mga mata, kundi pagod at lungkot. "Hindi ko ginusto na mabuhay ka sa ganitong bigat," mahina nitong wika. "Pero alam kong kaya mong buhatin, Anan. Kailangan mo lang tanggapin na hindi lahat ng sugat ay kailangang gamutin. May mga sugat na kailangang mahalin para maghilom." Nalaglag ang luha ni Anan. Ngunit bago pa siya makasagot, lumapi ang nilalang, at sa bawat hakbang ay natutunaw ang anyo nito. Mula sa usok at apoy, unti-unti itong nagiging pamilyar, hanggang sa makita niyang ito'y siya rin. Isang bersyon niya na puno ng galit, lungkot, at pagkamuhi. "Hindi ako kaaway," sabi ng nilalang, mababa ngunit malinaw. "Ako ang bahagi mong tinanggihan. Ako ang sigaw ng konsensya mo, ang bigat ng sakripisyo ng kuya mo, ang tinakasan mong katotohanan. Hindi ako mawawala hangga't hindi mo ako kinikilala." Nanlumo si Anan, ngunit dahan-dahan siyang kumayo.
Hawak pa rin ang amulet na ngayoy muling umiini. Tinitigan niya ang tatlong anino sa paligid, ang kuya niyang handa ng mag-aalam, ang batang sarili niyang walang muwang ngunit puno ng takot, at ang nilalang na ngayon ay malinaw na siya rin. Huminga siya ng malalim. "Kung lahat kayo'y bahagi ko," bulong niya, nanginginig ngunit buo ang tinig, "hindi ko na kayo itataboy." Biglang nagliyab ang amulet. Pumutok ang liwanag na dumuyan sa buong kalaliman. At sa sandaling iyon, nagsanib ang lahat ng anyo, ang sarili niya, ang kanyang kuya, at ang anino. Lahat ay sumiksik sa kanyang dibdib, lahat ay naging isa. Ngunit kasabay ng liwanag, narinig niya ang huling tinig ni Pravat, mahina ngunit malinaw. "Kung tinanggap mo na, handa ka na bang mabuhay bilang ikaw talaga?" Umigil ang liwanag, bumalik ang bigat ng hangin. Nakaharap pa rin si Anan sa pintuan. Ngunit ngayon, mag-isa na siya. At mula sa loob ng pintuan, marahang bumuka ang liwanag, tila naghihintay ng kanyang huling hakbang. Dahan-dahang lumapit si Anan sa pintuan. Ang liwanag mula rito'y hindi na nakakasilaw, kundi banayad, parang yakap ng tahanan na matagal niyang hindi natagpuan. Sa bawat hakbang, nararamdaman niya ang bigat na unti-unting gumagaan. Wala na ang boses ng anino, wala na ang mga sigaw ng nakaraan. Tanging tibok ng kanyang puso at ang paghinga niya ngayon lang naging malaya. Pagdampot niya sa amulet, naramdaman niyang hindi na ito malamig o mabigat. Mainit ito, banayad, at para bang kumitibok kasabay ng kanyang puso. Sa unang pagkakataon, hindi niya ito hinawakan bilang proteksyon, kundi bilang alaala. Alaala ng kanyang kuya, ng kanyang nakaraan, at ng aninong minsang kinatakutan niya, ngunit ngayoy tinanggap na niya bilang bahagi ng kanyang pagkatao. Sa harap ng pintuan, huminto siya, huminga ng malalim at pumikit. "Kuya, salamat," bulong niya, mabagal ngunit puno ng damdamin. "Hindi na ako tatakbo. Mabubuhay ako, hindi para takasan ang nakaraan, kundi para ipagpatuloy ang binigay mong pagkakataon." At sa pagbukas ng kanyang mga mata, umapak siya sa liwanag. Ang pintuan ay marahang nagsara sa kanyang likuran, at sa halip na dilim, bumungad sa kanya ang bagong umaga. Langit na bughaw, banayad na hangin, at kalsadang puno ng buhay sa gitna ng lungsod. Naglakad siya, magaan ang bawat hakbang, habang nakabitin sa kanyang leeg ang amulet na ngayoy kumikislap sa ilalim ng araw. Hindi na siya dalawang mukha, hindi na rin tatlong anyo. Isa na lamang siya, buo, totoo, at handang harapin ang mundong dati tinatakasan niya. At sa kanyang paglakad sa gitna ng lungsod, isang tahimik na ngiti ang bumuo sa kanyang labi. Hindi na tanong kung sino siya. Dahil sa wakas, alam na niya ang sagot.